Baka naman, kung hindi pa kayo naka-follow, nandito si Fuego! Welcome! Oh, alam mo, ang dami niyang tips online. By the way, before pumunta, before tayo pumunta doon, sino ba sinusuportahan mo dito, A P Bren or Omega?
Bren.
Bren! Okay. Ah, oh, sige, testing kita ngayon. Sige nga, top four teams na feeling mo makakapasok.
Bren, Echo, Blacklist, yung pang-apat, Omega, nandito sila eh.
Omega! Ay, sige, sige. Sige, top two, top two.
Echo, Blacklist.
Ah, wow. Suma, suma, nakasali ba yung Blacklist sa, pang, sa apat mo? Wait, sandali lang. Bren, eh nandun yung Bren eh.
Ay, Bren, Bren, saka Bren.
Bakit ka nasa Omega? <laughs> Bakit ka nandito sa side ng Omega?
Naligaw po.
Nali, ay, nako, yung mga, yung mga kasama mo dito.
<laughs>
So marami kang mga tips na binibigay online, di ba? May bago tayong patch.
Yes po.
Okay, sige. Kunyari, nag-stream ka ngayon, okay? Kunyari, ikaw ay isang analyst nandito, doon sa desk, except nandito ka nga. Okay, so nandito ka na lang. Okay, so i-update mo kami sa kung anong bago, the way you would do it sa stream mo. Alright. Fuego, in three, two, one, action!
So nagkaroon nga ng pagbabago sa bagong patch sa Mobile Legends, kung saan, kung saan pinalakas na ang mga support heroes. Kaya nakaka-excite makita kung paano i-maximize ng mga pro player ang mga bagong support heroes na nabuff. Kagaya lang nung game one, nakita natin si Matilda. Dahil sa kanyang ultimate, meron itong additional dash. At mas pinalakas din ang heal ng mga, uh, ng mga support dahil sa bagong item. Kaya nakaka-excite panoorin kung paano uh, gagamitin ng bawat pro player ang mga bagong patch note sa bawat laban.
Wow! Sino yung analyst dito? Umuwi! Ilagay natin si Fuego! <laughs> Tingnan natin. Si Wolf ba? Wolf, please. Ang galing! Wait, sa mga hindi nakakaalam, saan kanila pwedeng i-follow?
Fuego Gaming sa Facebook, TikTok, and YouTube.
Oh, what do you think about yung bagong patch ngayon? What do you think about the bagong patch? Do you think, sino, sino sa kanila yung nahi, mahihirapan?
Mahihirapan.
Oo, sa bagong patch.
So, siguro mag-base na lang ako dun sa napanood ko kanina.
Okay.
Mas nauna.
Pinapanood ka ni Coach Ducky, oh. Yung tingin niya sa'yo, oh. <laughs>
<laughs> Siguro based na lang sa napanood ko kanina, mas na-maximize ng team ng Bren yung patch kanina kasi ginamit nila si Matilda. Sobrang naging effective ito pagdating sa uh, pagbibigay ng vision sa game. Sinamahan pa ng Grock na sobrang bilis mag-clear. Knowing na si Matilda, hindi ganun kabilis mag-clear as mage. Pero may, dahil may Grock, mabilis silang nakakaikot, nakaka-rotate. Kaya goods.
Ang ganda ng boses mo. Sige nga, kung meron kang isang manlalaro dito na talagang na-impress ka sa Bren, isang manlalaro sa Omega, pili ka, pili ka.
Tapos i-criticize mo. Mag-criticize ka. Isa doon, isa dito. Go!
Sa team ng Bren, ah, sobrang solid naman, so- sobrang solid naman nila lahat na pro player and talagang iniidolo ko sila lahat. Pero dahil nga sinabi niya pumili ng isa, so si Pheww.
Si Pheww!
Yes.
Oh, okay. Tapos meron kang isa na, sige nga, i-real talk. May i-real talk ka ba na isa? Isa lang.
Paano real talk?
Ah, according sa patch or something.
Paano according? <laughs>
O sige, dito na lang. Sino yung isa talaga nagugustuhan mo dito sa Omega?
Si
Nakalimutan ko, hindi kasi midnight. Eh, dito, okay. <laughs> Sino yung gusto mo dito na ano, sa isang manlalaro dito sa Omega?
si Boss Chaknu.
Oh, anong meron kay Chuck? Anong meron kay Chaknu?
Kasi, ah, Boss, idol. <laughs> Actually, si, si Chaknu, kilala na natin siya sa paggamit ng mga brusko na tank. Ah, pagdating sa mga set, ganyan. Pero dahil sa bagong patch note, ah, posible ba na ang mangyari is ah, talagang makita natin si Chaknu na gumamit ng mga support heroes na taga-heal?
Uy! Na, na magi, si Chaknu gagamit ng mga support hero na taga-heal.
Na taga-heal. Ah, posible ba?
Posible kaya yon?
Posible ba?
Baka naman. Yan ba yan? Iba, paano ba? Paano ba?
Baka naman.
Baka naman.
<laughs>
Baka naman. Okay, baka naman, Fuego, na ikaw naman ang mag-throw sa ating casters para masimulan na natin ang ating game number two.
Yes.
Casters, pasok.
Casters, pasok!
Baka naman.